Yan. So kung makikita nyo, yung wala siyang busina dito. Yan oh, piti-piti lang yung kahimtang oh. Yung relay. Ayan guys, ang nangyari, ginawa ko, yung nakabit dito sa pangalawa ay kinabit ko dito. So hindi ko na kinabit to. Diretso, so tumunog. So ang nangyari dito guys ay hindi matino yung kuryente na dumadaloy dun. So itong pagka-wiring niya dito sa kanyang busina ay kumbaga ano natin, i-revise natin. Hey guys, good morning. So andito ngayon yung multicab. Yan, so bumalik siya. <laughs> So binalik pala ni Uncle dito yung multicab para i-check yung kanyang busina. Yan, so nilagyan ko ng ano dyan, kasi tiningnan ko yung ilalim. And ngayon, so ang gagawin natin dito ay papaganahin natin yung busina, no? So hindi siya bumalik dito para mag-overhaul, kundi bumalik si multicab na blue para i-ayos yung kanyang horn. Yan. So kung makikita nyo, yung wala siyang busina dito. Yan oh, piti-piti lang yung kahimtang oh. Yung relay. So hahanapin ko yung problema. Baka nandito sa ilalim. Baka walang kuryente. So kinabit na daw niya itong busina niyang nabago, pero ayaw tumingog-tingog or wala siyang tunog. So try kong i-fix guys. So titingnan natin kung kaya ng powers. Alright. So ngayon guys, dito tayo sa ilalim.
Bakit may wire dito na putol? Saan kaya to? Ano kaya itong wire na to? Oh my God. Ah. Oops. Ah, ground. Ground, ground. Ground to. Dito siya nakamount to. So ngayon guys, ang gagawin ko ay lalagyan ko ng ano dito. Siguro yung blue, iwan ko. Lagyan ko ng ground dito. Dapat sana merong mag-ano doon sa ibabaw, sa taas. Magpipindot-pindot ng horn. Para malaman natin kung may kuryente ba dito. So ngayon, walang magpindot-pindot doon. Anong gagawin ko ngayon? Aakyat na naman ako doon. Tapos ipindot-pindot na naman. Ay nako. So ang gagawin natin guys, teknik lang. So lalagyan natin to, dugtungan natin to ng wire na mahaba. Then doon tayo magtester doon para mapindot-pindot natin yung busina. Aray! Alright. So guys, meron akong mahabang wire dito. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Pasensya na. Yan, so dinugtong ko dito. Yan, para makapag-testing tayo. So ganito yan, para makapag-testing tayo guys. Dinugtungan natin ng wire dito na mahaba. Yan. So dito tayo, para makapagpindot-pindot tayo. Yun oh. Nagsirbato-sirbato naman pala eh. <laughs> Basic na basic lang pala to guys. Wala lang pala sa ayos tong pagkalagay niya. Alright. So yun guys, kinabit ko yung ano dito. So hindi siya tumunog. Siguro ito baliktad. Yung ating video kanina hindi ko nakuha dahil nag-i-SD error na naman tong camera natin. Ay nako. Try natin tanggalin. Tapos ibusina natin. Malaman natin yung problema.
Ayun, bumusina. So try ko naman siyang baliktarin ngayon. Dito siya. Para tumunog yung isa. Kasi kapag kakabit tong dalawa, walang tunog. Try this. Try this one. So wala. So may problema to guys. Kapag ikabit yung dalawa, ayaw nang tumunog. <sighs> Let's fix this. Ayan guys, ang nangyari, ginawa ko, yung nakabit dito sa pangalawa ay kinabit ko dito. So hindi ko na kinabit to. Diretso, so tumunog. So ang nangyari dito guys ay hindi matino yung kuryente na dumadaloy dun. So itong pagka-wiring niya dito sa kanyang busina ay kumbaga ano natin, i-revise natin. Kasi dapat ano lang, direct sa ground lang to. Huwag na tayong gumamit ng ano na dito. So pakita ko sa inyo mamaya. So gagawin ko muna guys. Right? O, mamaya na lang ulit. Explain ko lang sa inyo mamaya. Solve na guys. Ayan, so hindi ko pa na-fix no yung mga wire, pero na-solve ko na. So kaya pala ayaw tumunog ng pagdalawa yung ikabit, ayaw magtunog yung dalawa. So kung isa-isa lang yung ikabit ay tutunog siya. So ang ginawa ko ngayon guys ay napagtanto ko no na yung ground niya ay mahina. So mahina yung ground niya. So ang ginawa ko ngayon, for the meantime, temporary, gumawa ko ng, nugtungan ko ng isang wire. Itong wire na mahaba nung ginamit ko kanina. Tapos ayun, dito ko siya nilagay sa isang ground. So naghanap ako ng body ground. So ngayon, try kong ipadinig sa inyo kung gumagana na yung dalawa. Yan! Tumutunog na yung dalawa guys. So guys, ay gagawin natin yung tips na sinabi ni Team Mechanic of Japan sa pagdudugtong ng wire. So ganito yung ginawa niya para mas matibay. Tapos ginaganon-ganon. Yan. Para kung bunot-bunutin yan ay talagang matibay yan. Hindi nabubunot.
Alright. So ayan guys. Ayan. So pakita ko lang sa ulit-ulit sa inyo yung ginawa natin. So explain ko lang ulit sa inyo. So ito guys, no, natapos ko nang ginawa yung kanyang busina. Yan, so ito yung ginawa ko. So bale, siya na yung nagkabit dito sa dalawang busina na to. So ang ginawa lang natin ay inayos lang natin yung wiring. Ayan. So ayan, yung ginawa ko ay binalot ko ulit ng wire, no? Or binalot ko ulit yung wire. So kahit DIY mechanic lang tayo ay safety pa din yung ginawa natin. Yan, so ang nangyari kasi dito ay kapag dito lang tayo kumuha ng ground dito sa kanyang wire harness or sa dito ay kumukuha ng body ground ay mahina yung ground na ibabato niya dito sa kabilang busina. Kaya ang nangyari, ayaw bumusina yung isa pag dinugtong yung dalawa. Ayan. So walang busina pag dalawa yung ikakabit. So mahina yung ground. So ang ginawa ko guys, nagtest ako ng ground. So ito na. So kinabitan ko ng isang ground dito. Kinuha natin sa body ground. So ito na yung kalabasan niya. So try kong ipadinig sa inyo guys yung kanyang tunog again, once again. So ito na. Alright. Ayos. So yan guys, tapos na yung ating pag DIY naman dito sa pag-fix ng kanyang busina. So ito na oh. Sobrang lakas ng kanyang busina. Maganda guys. Ewan ko lang kung anong klaseng busina yan, yung kanyang brand. Pero again guys, natapos ko na and ayun. So shout out pala sa mga idol natin na mechanic, no? Si Team Mechanic of Japan and si Mats Mechanic. Yan, so si Team Mechanic of Japan ay taga dito lang, no? Kababayan din natin from Mindanao, from Pagadian City, and si Mats Mechanic ay from dito lang, malapit lang din sa atin. Taga Lupisaina, no, Misamis Occidental. So malapit lang silang dalawa, ay malapit lang, no, kaya napaka-idol ko yung dalawa na yan. So ayan guys, dahil success na, so dito na lang mag-end yung ating vlog for today's video. So Sunday ngayon, kaya yung ating video ay maliwanag, no? And ito nga yung multicab niya, ito yung ceiling. Dami pang ayusin dito, pero at least tumatakbo na to and gumagana na. So ayun, papandarin ko muna. Eh, kag-gear up pala.
So ayan guys. So hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat. This is LmarkzPh, signing off. Bye for now.